Ano po yung mabibigay niyong payo para sa ating future generation? Kasi po medyo matanda na tayo na konti, di ba? Pero yung mga papalit po sa atin, anong pwede natin ibigay na wisdom para ipaghanda nila yung sarili nila to join in such high pressure situations like you guys? And pero syempre, astig na astig. So anong payo mo, sir, sa mga kabataan natin?
So sa mga gustong sumali, no, or gustong pumasok sa ating ah, Philippine Air Force or sa ibang ah, major services ng ah, Armed Forces of the Philippines, ah, meron naman tayong mga ah, basic na qualification, yung ah, tulad ng pagiging isang Pilipino, yung ating ah, age requirement, at lahat naman yan makikita natin sa ating ah, social media pages, sa Philippine Air Force ah, webpage. So s- in terms of preparation siguro, ang napaka-importante, kasi siguro iniisip ng iba na, naku, madali lang naman pumasok dyan or madali lang naman yung gagawin dyan.
Mm.
So, hindi siya ganun. So, preparation, kailangan natin ng, ah, ng tamang pag-uugali, eh, especially yung binabanggit ko na ko nga kanina, no, yung ah, the heart or yung puso to serve our ah, nation. Kahit naman nung nagtuturo ako before, before ako pumasok sa, sa Philippine Air Force, yan ang lagi kong sinasabi sa mga estudyante ko noon na ah, ah, mag, magserbisyo, bigyan natin ng pagpapahalaga yung ating ah, tinubuang bayan. Kasi ah, sabi ko nga, wala namang ibang tutulong sa atin kundi yung mga sarili natin.
Correct.
So yung mga gustong pumasok sa Philippine Air Force, welcome na welcome po kayo.
Mm.
Ah, masaya po dito dahil ah, marami tayong matututunan, marami tayong mga trainings na pwedeng ah, kunin at improve yung ating sarili para makapag ah, serbisyo tayo ng tama at ah, buong puso para sa ating bayan.
Very well said. Uh, very well put, um, Captain Marlon. Major Noreen, on your part po, parang very tita and motherly to si <laughs> Major Noreen. Parang ang daming wisdom sa kanya. Ano po mapapayo mo sa mga kabataan natin na gusto maging Philippine Air Force, Major Noreen?
Yes, sir. So, sa mga kabataan natin na nangangarap din na mapabilang sa ating um, hukbong himpapawid ng Pilipinas, unang-una, syempre, kailangan natin mag-aral ng mabuti.
Oo, syempre.
Dahil ito yung magiging pundasyon natin sa kung ano man tayo magiging balang araw. So, ang importante, yung pag-aaral natin, since ito yung magiging batayan at pundasyon natin ng ating pagkatao, dahil kinakailangan is magkaroon tayo ng um, kumbaga perseverance, dedication, at syempre yung malasakit.
Correct. Mm.
Katulad ng nabanggit ni Captain Romblon kanina, wala naman pong ibang magtatanggol sa ating bayan kundi tayo lamang din. So, ang pagkakaroon natin ng malasakit sa ating inang bayan at ating mga kababayan, yun ang magdadala sa atin papunta sa kung ano man yung pinapangarap natin. Like ito yung mapabilang sa ating hanay sa Hukbong Himpapawid ng Pilipinas.